Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online at on the ground. Ito ang The FEBC Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng FEBC Philippines.
I will never work for radio. Yan ang pananaw na minsang pinaghawakan ng pinakabago nating station manager sa FEBC Cebu. Ironic, di po ba? Sa pagpasok ng bagong taon, ina-align nga ba natin sa direksyon o kalooban ng Diyos ang ating mga plano o mga pangarap sa buhay? Lucho Castillo po para sa The FEBC Report. Nilaunch noong October 1975 ang estasyon natin sa Cebu. Maging sila ay hindi na bago sa changes at redirections. Nag-rebrand sila noong 2018 bilang Up 987 DYFR FM Life Changing, alinsod sa kanilang new sound at programming. Ang pagbabagong ito ay nagbunga ng increase sa kanilang mga tagapakinig at social media engagements, lalong-lalo na sa mga millennial at Gen Z, to point them up to Jesus Christ. Si Gail Talio Lagadia, ang bagong nilang station manager, ay bahagi na ng ministry for a decade already. Maging siya ay hindi na rin bago sa changes at redirections.
I always wanted to be a media practitioner, but not in the radio industry. My ultimate desire was to land a job in the TV network. Do you know why? And it honestly took a while for me to realize and admit it. I wanted to be famous. I wanted people to admire me, to recognize my face. I thought being in the TV industry was the easiest ticket for my <laughs> fame. So I told myself, if I go for a radio job, people won't recognize me. They won't know my face. So at my early 20s, I was very sure of that resolve.
Sa biyaya ng Diyos, nagkaroon ng chance si Gail na magtrabaho sa isang regional station ng kilalang TV network sa bansa. Nagstay siya doon for 2 years. Masaya niyang natupad ang kanyang pangarap, ngunit kalaunan, unti-unting nawala ang passion niya sa nasabing trabaho. Lingid sa kanyang kaalaman na ihinahanda na pala siya ng Diyos for something greater.
So in October 2013, God called me to be a radio missionary of Far East Broadcasting Company Philippines through DYFR-FM, not to be famous, but to make Jesus more known.
It was not easy to submit to what God called me to do. It meant giving up my dreams. Di na ako musikat. <laughs> Those dreams with ungodly <laughs> motives. Giving up my pride, but it was one of the best decisions I made in the past decade, where I can honestly say, it is worth it.
Sadyang may mga plano tayong nagfe-fail o mga pangarap na hindi natutupad. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Gaya ng estasyon natin sa Cebu na nakaranas ng changes and redirections, ang testimony ni Gail ay patunay na life-changing ang pag-surrender sa mga plano ng Diyos. Para sa mga nasa proseso pa rin ng paghahanap ng daan o purpose, tibayan ninyo ang inyong loob at patuloy na unahin ang kanyang kaharian at katwiran. Sabi sa Kawikaan chapter 3 verses 5 to 6, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Para maging tulay ng pag-asa at encouragement, 24 hours daily na ang broadcast ng Up 987. Ang strategic move na ito ay naglalayo na maabot pa ang mas malawak na audience na maaaring dumaranas ng kalungkutan o kawalan ng direksyon sa buhay. Reaching lives one broadcast at a time. Kasama ang ganitong initiative sa commitment ng ministry na ma-deliver ang mensahe ng pag-asa at kapayapaan sa mga higit na nangangailangan nito. Ini-empower po ng inyong partnership sa amin ang misyon na makapag-impact na mas marami pang buhay. Araw-araw, on-air man o online, ibinabahagi ng FEBC Philippines ang pag-ibig ng Diyos kaakibat ng pagmamahal sa ating kapwa through our broadcast. To find out more about supporting FEBC's mission, bisitahin ang aming website at febc.ph at ang aming Facebook page at FEBCPH. Maraming salamat at pagpalain ng Panginoon ang iyong 2024.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.